Tayo guys sa Dolores, Quezon guys. Ayan o. Ang daming punla ng rambutan dito guys. Ayan o. Puro rambutan. Dami. Ayan o. Puro rambutan yan guys hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa kabila doon o. Yan, mga rambutan yan. Mga malalaki na yan o. Malalaki na yung iba. Ano to guys? Ito yung tinatawag nilang dugsong. Ayan o. Meron siyang dugtong dito guys. Ayan. Dami. Hanggang doon sa dulo. Sa kabila naman guys, ito yung, ayaw ko ba ano tawag na ito? Yung parang ginagawa nilang kape. Ginagawang kape to guys. Ito naman yung kanyang punla. Ayan o. Ito siya paglaki guys. Ayan siya. Ayan o. Ayan. Ito yung ginagawa nilang ano, chocolate. Ayan dyan sa bunga niya. Ayan. Ayan guys, medyo ang dami guys. Shout out. Ayan o. Ah, grabe. Ang daming bunga sa taas guys. Ayan o. Oh, ay may hinog na siya oh. Mahinog na guys. Ayan oh. Ito ang laki oh. Dami palang bunga nito guys. Sa itaas, ayan oh. Ayan, grabe. Ang dami palang bunga. Ayan oh. Marami pala siyang bunga guys. Ito yung ginagawa nilang chocolate guys. Ayan. Ah, ayan siya guys.
Kakao. Yan yung tinatawag nilang kakao. Kakao, kakao, kakao. Ah, grabe, ang daming bunga guys. Shout out. Ito yung kanyang punla naman guys. Ito naman yung punla nila. Oh, ayan oh. Puro kakao yan guys. Puro kakao. Ayan oh, ito pa oh, bunga oh. Ayan oh. Bunga ng kakao. Ayan, grabe, ang daming bunga guys. Ayan oh. Oh. Dami palang bunga guys. Shout out. Ito yun oh. Ayan, daming puno oh. Grabe. Ang daming bunga sa taas oh. Ayan oh, marami na siyang bunga agad oh. Sa kabila naman guys, ayun, mga lansones yun guys. Yung maraming puno na yan, lansones yan. Puro lansones yan sa kabila. Ayan oh. Lawak niyan, lansunisan nila. Mga lansones naman. Ito, medyo ano, hindi pa to hinog, ayun oh. Oh, ang dami oh. Daming bunga. Shout out. Ayun oh, daming bunga guys. Ang daming kakao, kakao tsaka rambutan. Ayun oh, seedlings. Seedlings ng rambutan yan guys. Yan ang lawak oh. Puro ano yan. Ayan, dami. Pati dito, meron din dito. Ayun oh, nagkanda ano ano na yung mga bunga guys. Ayun, ang dami dun sa kabila guys. Dito mas marami yata dito guys. Hindi nila pinapansin to guys. Sayang naman no. Sayang naman guys. Nasira lang oh. Dami dun oh. Oh. Dami mga bunga oh. Grabe oh. Uy. Ayan oh, ang dami. Oh. Ito ibang klase naman to guys. Ayan siya oh. Ibang klase naman to guys. Ibang variety siguro to guys. Kasi ibang kulay niya eh, oh. Iba yung kulay niya guys. Mamula-mula siya. Ayan oh. Tapos pagka nahinog na siya guys, ganito lang itsura niya oh.
Ang daming bunga oh. Hanggang dito sa baba guys, ayan oh. Ayan, ang dami. Oh, sayang, hindi nila pinapansin guys. Ang daming bunga. Iba-ibang klaseng variety pala to guys. Ito siya oh. Pag hindi pa siya hinog, ganyan ang itsura niya, mapula-pula siya. Pero pag hinog na siya, ganito na siya oh. Ayan, dami. Daming bunga hanggang doon guys oh. Ayan oh. Oh. Ito dilaw eh oh. Ito siya guys, dilaw naman to guys. Ayan. Ayun, ang daming bunga doon oh. Mga hinog na guys. Oh. Sayang, sayang lang oh. Dami oh. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, sa mga nakakalam kung anong klase to guys. Sabi nila dito, kakao to guys, eh, kakao. Ginagawa nila ng anong chocolate. Ayan, ang dami dun oh. Ang daming bunga guys. Ayan oh, shout out. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan oh. Itong puno na to guys, ito naman yung lansones. Ayan oh. Lansones naman yan guys. Ang ano nila dito, kakao, lansones, rambutan. Ito pwede na itong yan oh, tanim.